Diadi ko karon para mo-apply sa opportunity na inyong ihatag kung kinsa man tong deserving. I hope deserving ko. Og diadi ko karon kauban ako akong duha ka anak, si Kay. Say hi. Hi. And Kylie, say hi. Oh. Nya, diya sila karon kay gusto pod ko na makita ninyo unsa ang among kahimtang og kuan din siya, 7 years old din ako si Kay, ang kani kay 5 years old. Say hi, say hi. Daycare ni siya o kani si grade 2 ni siya niya. Every day pa jud kay ako ni sila ihatod sa school. Pero di sila parehag schedule. Every morning mo mata jud kog alas 4 sa buntag kay mag-prepare ko sa food ni Ate Kay, sa iyang lunchbox, sa breakfast. Og after ana alas 7:30 adto na mi sa school. Nya everyday jud na kay iyang mami kay medyo tamaran man iyang mami gud nya. Nya so always mag-sleep pa. Ako jud na pero mag-work og mag-prepare sila ha. Tamaran man iyang mami gud nya. Nya so always mag-sleep pa. Ako jud na pero mag-work og mag-prepare sila ha. Unya ig uli na ko mag-work ko kadali, adto ko sa gawas, mangita ko kaning mga plastic, mga basura para ako ibaligya kay mao man akong work. Oh, luoy lagi kong work na. Oh, luoy lagi kay mi nya. Ika kuan, ika afternoon mo uli ko, nahugaw kayo kong nawong. Nya mag-prepare kog lunch para kang Kylie. Nya ako din sila, ako gapon siya ihatod sa school. Oo, nya magbike rami kay wa man may motor. Oo, nya magbike rami kay wa man may motor. Magbike rami nya akong bike pa jud kay flat. Oo, nya kato yung karaan nga bike. Oo, nya kato yung karaan nga bike nya hapit na maputol ang o. Nya kaning kuan kaning sila si Kylie, kuan ang iyang sulobon ani sa school. Nasa uniform siya pero naigisi sa kilid. Nya kuan amo lang gi tahi-tahi balag di mao. Nya si Kylie nasa sapatos pero katong karaan kayo. Nya mo lagi na plano nako ako siya palitan og bagong sapatos. Nga si ate pa jud ayang sapatos niya kato yung amo ako napunitan sa basurahan. Na sapatos kato black shoes niya. Di manindot pa to atos niya kato yung amo ako napunitan sa basurahan. Na sapatos kato black shoes niya. Di manindot pa to ate no? No? Kuan pa jud kaning mo na siya nga ano, mo na hinungdan nga ano gusto ko makadawat sa inyong opportunity, hinaot deserve ko. Og mao ra to guys, hinaot nga deserve ang family nga ako makadawat sa inyong opportunity. Say goodbye. Say goodbye na.
Hi.
Nya, do you have something to say? Huh?
Na luoy luoy ta no? Imong shoes no, na daan imong shoes no og si Kylie no.
Joke lang to.
Ha? That's real man gud, that's interview man. Ah, about sa imong shoes, imong kuan si Dada early morning no. Mamata si Dada 4 a.m. niya. Mag-prepare si Mami, lazy man si Mami no. Ha? Turn the camera. Is it true? Tinuod? Ang istorya? Tinuod na?
Oh.
Tinuod ang istorya? Ay na, camera, tinuod to na.
Tinuod to. Tinuod.